Ayan mga ka-farmers, at uh, hinuli muna namin dahil sobra pong ilap. Ayan, kita po nyo yung sugat niya sa may pusod. Talaga pong magana. Kaya kailangan po natin gamutin. Ayan. Ayan, hello po mga ka-farmers. Ngayon po ay papasyalan natin yung ating uh, alagang baka. At nagkaroon po ng uh, problema. Yung bagong anak na baka natin na inahin is uh, nagkaroon po ng problema sa kanyang pusod. Kaya uh, bago pa lumala ay aagapan na natin gamutin. Uh, bali ito po yung aking ginagamot. Yan, antibacterial po. Yan. Uh, ini-spray lang po ito, kulay violet. Ito po yung brand niya. Ayan. At uh, ito po yung uh, baka na nagagamutin. Namamaga po yung kanyang pusod, kailangan pong ma-spray. Tapos uh, meron din po ako ditong dala na yan, fluid na gagamitin din natin dyan sa pusod ng uh, baka. Ito lang po ang aking ginagamot based in my experience po tuwing magkakasugat ng alaga naming baka. Yan, tuwing magkakasugat po yung alaga naming baka ay yan lang po ang ginagamot namin. Yan po, kung makikita po nyo, yun yun. Meron po siyang bukol. Ayan, at uh, kung makikita po ninyo, yun, yun po yung uh, bisero na ating gagamutin. Ayan, at uh, medyo may kailapan lang po yung ating uh, baka na bisero. Kaya kailangan nating uh, talian muna bago natin mai-apply itong ating gamot. Ayan mga ka-farmers, at uh, mamaya i-update ko po kayo sa aming paglalagay ng uh, fluid at saka itong nabili namin na, na to. Ayan, ito po yung uh, ginagamot ko lang, fluid at saka itong uh, kulay violet na to, Gentian violet. Yan. Ayan, at uh, hindi po talaga natin maiwasan na magkakaroon po ng uh, sugat at saka mga kuto itong ating mga baka. Uh, kasi yan po yung sanhi ng pagkamatay ng ating mga baka, lalo pat gayang maliliit, medyo maselan po. Ayan, at uh, kapag uh, nakita po natin na may mga ganyang problema ay kailangan pong gamutin na kaagad natin para hindi na po lumala. Ayan.
Ayan mga ka-farmers, at uh, hinuli muna namin dahil sobra pong ilap. Ayan, kita po nyo yung sugat niya sa may pusod. Talaga pong magana. Kaya kailangan po natin gamutin. Ayan. Nakakaramdam na.
Nakaramdam ng sakit.
Masakit siguro.
Sakit nga yan.
Yun.
Yan, Sige, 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 okay.
Okay na. Magana eh. Ayan guys, at uh, pasintabi po sa nakain. Uh, nal- nalalaglag na po yung mga uod sa ano, sa kanyang ano, sa kanyang pusod. Yan oh, namamaga talaga. Yan, ito pong fluid ang una kong nilagay. Yan, itong pong fluid sa lighter po ito. At isusunod ko po mamaya kapag nalagyan ko na ng fluid, eh, isusunod ko naman po ito. Ayan. Ayan guys, oh, na kung nakikita nyo, uh, nakuha ko yung uod, oh. Lumalabas kasi gawa ng fluid. Ayan, kailangan mo uh, makuha lahat yan bago ko bago ko lalagyan ng isa pa nating uh, pang-spray na kulay violet.
Kaya ko ang uod.
Uh, ito po lagi ang aming ginagamit sa tuwing magkakaroon po ng sugat para hindi na po lumaki at hindi po magkaroon ng langaw. Nilalangaw po kasi yan hanggang magkaroon ng uod. Kaya ngayon, inaagapan na namin na gamutin para hindi na lumala pa. Kasi yan ang sanhi ng uh, pagkamatay niya kung sakali na hindi maagapan. Ayan.
Hmm. Spray mo
Yan mga ka-farmers, uh, na-sprayan na natin ng ano, kulay violet na to. Ayan, at uh, bukas ganyan pa rin po yung gagawin natin para uh, tuluyan ng matuyo at maalis po yung mga uod dito sa pusod ng ating baka. Ayan. Ayan guys, uh, thank you po uh, sa inyong panonood. Uh, na-share ko lang po sa inyo yung dapat gawin kung sakali na magkaroon ng sugat at uod itong ating mga baka, alagang mga hayop. Pwede rin po ito sa uh, pwede rin po ito sa mga baboy, sa mga alaga nating mga hayop, aso. Ito po yung uh, ginagamit natin. Ayan. Okay guys, salamat po sa inyong panonood at shout out po sa inyong lahat. And bye bye po, God bless.